Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito naman po ang inyong lingkod, si Mr. Sam Carabalsa ng Kaagapay SCTV. Actually, mga kaagapay, maraming nakakilala sa akin, hindi lang sa Luzon, Visayas at Mindanao. Marami na po tayong naging kaibigan at mga natutulungan. Since year 2000 pa lamang, nung ako'y sakay na kay Ambassador Señeres pa. Dalit, former Ambassador Señeres, no, ng OFW Family Club, at hindi lang OFW Family Club, nagiging party list ito, year 2013. No? So, maraming salamat. Although na siya ay sumakabilang buhay na, wala na siya, nandyan pa rin ang kanyang mga pamilya, no? Sila ni Ma'am Hana, Ma'am Hazel, ang kanilang mami si Ma'am Minerva, at siyempre, yung kanyang anak na si Attorney Roy Señeres Jr. Siya ay aking naging kasama sa loob ng ilang taon nung ako'y nasa kanila pa. Kami tumutulong sa mga OFWs na may problema sa labas ng bansa at maging dito sa Pilipinas, no? So, Attorney Roy Señeres Jr., hindi ko kayo makakalimutan at ang inyong buong pamilya, lalo na kay former Ambassador Señeres, nung ako'y sa kasama pa ninyo, talagang marami akong natutunan sa inyo. So ngayon, ito patuloy, nagkakahiwalay man tayo, hindi pa rin nawawala yung nagiging karanasan ko, natutunan ko nung ako'y nasa inyo pa lamang. Magkahiwalay man tayo ngayon, pero itutuloy-tuloy pa rin tayo na naglilingkod sa mga kababayan natin na mga OFWs sa loob at labas ng bansa. So, by the way, bago ko makalimutan, so babatiin ko muna lahat kong mga kaibigan, mga kakilala, mga relatives sa probinsya, mga OFWs sa labas ng bansa, maging sa inyo, Sir Roy Señeres Jr., ngayon ay isang certified lawyer na, ano? Sila ni Ma'am Hana, may programa din dati sa Bantay OFW sa DZXL, no? So, alam niyo po, araw na Sabado ngayon, Petsa 23, at sa sunod na linggo ay Pasko na. Binabati ko kayong lahat na maligayang Pasko at panibagong bagong taon sa ating lahat. Sana po sasalubungin natin ang panibagong taon na Marami pa po tayong magagawa kasabay yung ating Panginoong Hesus Kristo, Banal na Espiritu na siya magbigay ng gabay sa atin upang magampanan natin ang ating mga obligasyon, hindi lang sa pagtulong sa mga may problema, mga OFW sa labas ng bansa. Siyempre, mayroon po tayong responsibilidad bilang anak ng Panginoon. Dapat huwag natin siyang kalimutan kung ano ang ating naging relasyon, binigay niya sa atin dahil siya ang nagbigay ng kaalaman, no? Nagbigay ng wisdom at nag-provide ng mga needs natin in our daily lives. Kaya dapat huwag natin kalimutan yung ating Panginoon Hesus Kristo na siya ang nagmamay-ari ng lahat at nagbigay ng kaligtasan sa atin, no? So, patuloy tayo mga kaibigan, katulad ng nabanggit ko kanina, no? About sa mga problema ng mga OFW sa labas ng bansa. Binabati ko pala yung aking kaibigan diyan, si Miss Chiska Lian, isang OFW advocates, no, na kung saan siya ay tumutulong, founder ng organization na yan upang magampanan niya hindi lang ang kanyang trabaho sa kanyang employer, lahat ng kanyang obligasyon ginagawa niya as leader ng mga OFWs upang matulungan ang mga may problema nating mga kababayan diyan sa labas ng bansa, na kung saan dapat nga ay ang tutulong sa kanila itong ating mga sangay ng ahensya ng gobyerno na naka-assign diyan sa Saudi, no, sa labas ng bansa, upang matutukan ang problema ng mga kababayan natin ng mga OFWs. Ang problema lamang po ay siyempre hindi naman alam ng ahensya ng gobyerno natin, katulad ng embahada dyan sa labas ng bansa, kung ano ang mga nangyari diyan sa kanila kung hindi nakarating sa kanila ang problema magmula sa may problemang mga kababayan natin. Kaya maraming maraming salamat sa mga tumutulong sa mga kababayan natin ng mga OFWs diyan sa labas ng bansa. Alam nyo, nakikita ko, magulo eh. Talagang magulong magulo yung mga nangyayari doon. Sila ay nagtatrabaho pero binibigyan pa rin nila ng time or part yung mga kababayan natin na may mga problema na walang kakayahang tumawag dito sa Pilipinas at saka mga ahensya ng gobyerno doon sa labas ng bansa upang maaksyonan ang kanilang problema. Subalit, dahil sa isang o ilang mga advocates natin dyan sa labas ng bansa na sila ay nakamonitor, talagang natutulungan sila. At minsan, medyo pahirapan din. Bakit? Siyempre, pag may problema ang isang OFW dyan sa labas ng bansa, no? Dapat sino ba ang tutulong? No? Walang iba kundi yung kanilang agency dito sa Pilipinas na nagpapaalis sa kanila. No? Kaya lagi naming sinasabi dapat pag may problema ang kayong mga OFWs, ang una niyong gagawin, walang iba kundi tumawag sa inyong agency dito sa Pilipinas kung maaari lamang po. Kasi kung diyan kayo sa kanilang counterpart, medyo makakaranas kayo ng pahirapan. Kasi bakit? Siyempre, sila, although na sila ay counterpart, nakatutok sa problema dapat ang mga OFWs. Ang naging problema diyan mga kababayan, minsan yung mga employers, no? <laughs> Hindi natin alam, no? Siyempre mas malakas yan kaysa OFWs. Bakit? Sila po ang nag-hire ng mga kababayan natin dito sa Pilipinas, no? Then sa pamagitan nila diyan sa labas ng bansa, kaya naiparating sila dito sa Pilipinas, no? Yung kanilang mga katulad niyan na may mga JO, no? Ipinadaan ang proseso dito sa Pilipinas hanggang sa POEA or sa DMW. So pag na-aprobahan lang yan, no, kanilang GO, so pwede na sila na mag-hire ng mga OFWs para makapagtrabaho sa labas ng bansa. Ang masaklap lamang po mga kaibigan, pag minsan nakarating sa kanilang problema, siyempre mas malakas sila sa yung mga itong mga employer doon sa counterpart. Ang naging kawawa itong mga kababayan natin, mga OFWs, no? Kadalasan ang sabi niya, sir, ang sabi ng iba, sir, sa halip na kami tutulungan, ang kinakampihan pa yung employer dito sa labas ng bansa. Kaya ang advice namin sa inyo ng mga OFWs, dapat pag humingi ng tulong, unang-una, yung agency niyo sa Pilipinas upang malaman nila kung ano ang nangyayari sa inyo at hindi na kayo pahihirapan pa. Tandaan, maraming mga panibagong mga organisasyon na tumutulong kuno diyan sa labas ng bansa, nagre-recruit ng mga OFWs na para lumapit sa kanila, dumulog sa kanila, humingi ng tulong. Pero tandaan, may panibago mga kaibigan akong naririnig na isang advocates na pag humingi ka ng tulong, humingi ng tulong ang isang OFW, Bawat isa ay mababayaran daw. May babayaran umano na 5,000 pesos. So ingat kayo ha. Ingat po kayo mga kababayan namin diyan sa labas ng mga mahal namin ng mga OFWs. Dapat magiging maingat kayo. No? Maraming salamat sa mga kakilala kong mga advocates diyan sa labas ng bansa. Isa na diyan si Miss Chiska Lee. Yan, talagang kung hindi sa pamagitan nila, hindi ko na monitor yung mga modus diyan sa labas ng bansa. Sana alam ng ating gobyerno na mayroong mga ganyan pala, no? Tumutulong. Baka siguro ito na naman, tutulong, kukuha ng bayad doon sa mga OFWs na kailangan natutulungan. Bakit? Baka ito'y sa akin lang yan ha. Baka iyan ay gagamitin naman para sa pagtakbo sa darating na halalan year 2028. Maraming ganyan eh, no? Ginagamit ang pangalan ng mga OFWs para sa sarili nilang kapakanan. Kaya maging maingat. Nag-hire, i-member yung ibang advocates, i-member daw sa kanila. Pag nag-member, dahil maraming mga followers itong mga advocates na kilala natin ngayon, aba, pag <laughs> medyo nakita nila, sobra-sobra nang dumudulog sa kanila, sa itong mga kilala natin, ibabato sa kanila, at doon na nila, ha, pagsisingilin ng 5,000 pesos bawat isa. Kawawa naman, nagtatrabaho, mga domestic helper, o sisingilin mo 5,000 pesos. Hirap na hirap nga sa pagtrabaho eh, no? Hirap na hirap sa kanilang employer eh. Nandoon lahat yung paghirap na dinadanas sa mga OFWs natin may problema. Pagkatapos singilin nyo pa ng 5,000 pesos para aksyonan lang ang kanilang problema. Ang lupit nyo. Wala nang pagkakaiba yan, no? Dito sa Pilipinas, bago umalis, marami dito sa Pilipinas, yung mga dumadali ng mga OFWs, aplikante pa nga lang, palamang, anong ginagawa sa kanilang mga aplikante? Dinadali ng malaking halaga, no? O ifiran ka ng ganito kalaking halaga bilang iyong sahod, tapos tapatan mo naman ang tinatawag na placement fee kuno, no? At pag grinab mo, kasi maganda naman ang offer, doon ka na madadali. Wala pa palang assurance, wala pang pinirma na kontrata, no? Kinukuhaan mo na ng pira. Nakapagpirma ng kontrata, no? Wala pa namang flight detail order, kinuhaan mo ng pera, pero hindi naman pala totoo, no? Na makakaalis, no? Kuha ng pera, walang mga resibo, no? May resibo, Doon kinukuha, hindi sa loob ng agency, doon sa labas. Iba ginagawa nilang pagsisingil sa mga tao sa Robinsons, sa mga malls, 7-Eleven, kung ano-ano mga fast foods. Kaya ingat kayo mga kababayan. Lalo na dito sa Pilipinas, mga kababayan natin, mga nagnanais pa lamang mag-abroad, ingat kayo kasi walang tigil. Na ngayon, nagbabalikan na naman. Nung sa kapanahonan ni President Duterte, alam niyo, wala na yan dati. Nanahimik na itong mga illegal, although na hindi natin sinasabing na bawal yung paghanap buhay, katulad niyan, na naghanap buhay naman, wala naman kinukuha ng pera, pero wag lang kayong humingi ng pera sa taong inyong pinag-re-recruit. Kasi kawawa naman sila. Pati yung ginagamit nyo na pangalan ng agency, apektado dahil sa kagagawa nyo. Kaya tandaan nyo, hindi ako bago sa pag-aksyon sa mga problema ng mga OFWs since year 2000 po. Hindi nyo ako makikita sa television, pero makikita nyo ako in personal pag oras ng kayo ay nakakarating sa akin. Tandaan, mahalin po natin yung mga kababayan natin, mga nagnanais magsapalaran sa labas ng bansa para makahanap ng trabaho at makatulong sa kanilang mga pamilya. Hindi mo alam, isa doon ay kamag-anak mo pagkatapos, no? Kinana mo pa, tinarantado kung saan ang tawag niyan. Hindi lang ako hilig mag-mention sa mga bad words, pero hindi maganda mga kaibigan. Kaya sana, oh, ito, actually may mga nakaschedule sa akin sa mga, mayroong mga atraso diyan sa mga kababayan natin, no? Dapat ibalik nyo na agad yung pera ng tao, no? Ginagamit nyo pang pangalan ng mga agencies diyan na nag-efforts para matulungan yung mga OFWs natin, no? Mga kababayan natin, gumastos ng malaki para magkaroon ng license to operate, pagkatapos gagamitin nyo sa panluloko.